Pinuna ng isang grupo ng mga magsasaka ang pagsama ng asawa ni Liberal Party Standard Bearer Mar Roxas sa mga aktibidad ng Department of Agriculture. Ang Malakanyang naman, dinipensahan ang pagsama ni PNoy sa kampanya ni Roxas. Nasa gitna ng aksyon si Hannibal Talete.
Mainit na sinalubong ng mga residente ng General Trias Cavite si Mar Roxas noong Sabado. Sinamahan siya rito ng panganay ni Congresswoman Leni Robredo na si Aika. Pagdating sa Dasmariñas, dito na niya nakasama ang katandem. Ikatlo pa rin sa pinakahuling survey si Robredo, pero umaasa siya na tataas pa ang rating habang papalapit ang eleksyon.
Sana. Siguro, siguro hindi confident yung adjective pero hopeful. Hopeful na lahat na ginagawa natin ngayon will make mark. Tumaas naman na mas, mas mataas next, next survey period.
Muli namang ibinida ni Roxas sa mga Caviteño ang pagdadala niya ng local business process outsourcing industry o mga call center sa bansa noong siya pa ang kalihim ng D T I.
Alala ko noon, pinagtatawanan ako eh, nung hindi pa talaga naunawaan kung ano itong uh, call center or I T. No? Pero ngayon, kitang-kita at uh, mahigit isang milyon na ng mga kabataan natin, mga kababayan natin, ang nagkatrabaho rito.
Kaya giit ni Roxas, hindi totoo ang mga paratang ng mga kalaban niya na wala siyang nagawa noon. Ito na rin ang ikalawang pagbisita ni Roxas sa Cavite na kilalang baluarte ni Vice President Jejomar Binay. Tinalo ni Binay si Roxas dito noong twenty ten elections. Pero hindi raw nababahala si Roxas ngayon. Binatikos naman ng isang grupo ng mga magsasaka ang pagsama ng asawa ni Roxas na si Korina sa pamimigay ng tseke at agricultural equipment. Tinawag ito si Korina na trapo, mapanlinlang at tulad ni dating First Lady Imelda Marcos. Pero giit naman ni Agriculture Secretary Proceso Alcala, walang masama rito. Wala pang tugon sa isyu si Roxas. Dumepensa naman ang Malakanyang sa pagsama ni PNoy sa kampanya ng Daang Matuwid Coalition matapos batikusin ni Vice Presidential Candidate na si Senador Chiz Escudero.
Ang paglahok ng Pangulo sa kampanya ay bahagi ng kanyang nais na maipagpatuloy at maisulong ang mga nasimulang reforma at programang pangkaunlaran na siya ring prinsipyo at adhikaing sinasabuhay ng mga kandidato ng koalisyon ng Daang Matuwid sa pamumuno ni na Secretary Roxas at Representative Robredo.
Umaaksyon! Hannibal Talete, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.